Ayan mga kaGiGiL, nagluluto po tayo ng tinola. Ayan, 3 days na tayo may mga sabaw-sabang ulam natin, ano? Kasi kailangan natin ng sabaw. Okay, start na po tayo. Ayan, maglagay na po tayo ng pinakulo ang tubig natin, ano? Mga 1.5 liters. Sarap yung maraming sabaw. Higop tayo ng sabaw ng tinola. Naku, ang sarap. Ayan. Mga 20 to 30 minutes. Ayan, lagay tayo ng chicken cubes. Ito tayo sili. Lagay na po natin ating sayote. Ang lapit na, lagay na po natin yung ating malunggay leaves. Ayan. Tikman na po natin, no? Malambot na yung sayote. Uy, Diyos ko, ang sarap ng sabaw. Kain na tayo mga kaGiGiL.